Lagi naman talagang bukang bibig na itong si Senator Imee Marcos. Yung kanilang pangalan ang importante sa kanya. Eh, ewan ko lang kung lagi itong nadudulas ha. Pero yun eh, hindi pa ba talaga naiisip ng mga kababayan nating uto-uto na naandyan ang mga Marcos sa bibig na mismo madalas manggaling ni Imee Marcos na ang importante sa kanila ay pangalagaan yung kanilang pangalan. Linisin yung kanilang pangalan. O di ba madalas niyang banggitin netong si Senator o netong si Manang Imee. So dito sa gulong ito between the Dutertes and the Marcoses, wala naman daw kinakampihan. She doesn't take sides. Okay, wala siyang kinakampihan. <laughs> You see? Aba, iisipin mo, napaka-imposible naman na wala kang kakampihan. Talaga lang. Talaga, pamilya sa iyo lahat yan. Napaka-imposible rin po. Dahil katulad ng sinabi ko, may intensyon ang isang Senator Imee Marcos. Meron siyang intensyon na pansarili. Gusto niya ay mabango ang tingin ng mga kababayan natin sa kanya. Tinitimbang pa rin siguro niya kung sino ba ang kakampihan ng taong bayan. Yung kanyang brother na nasa Malacanang, ay madali lang siyang mag-take sides doon. O etong mga Duterte pa rin. Kaya ganun, tinitimbang <laughs> niya ni Senator Imee Marcos. Kaya madalas niyang masabi na mahal daw netong si Imee nga silang lahat, the Dutertes and the Marcoses. Kasama ba si Romualdez dyan? Siguro kasama rin. Anyway, malay nga natin. Lalong lumakas dahil tumataas daw sa survey etong si Romualdez. <laughs> Yan siguro din ang nakita nito si Gloria Arroyo. Kaya ayun, sumuporta na rin kay Romualdez. Ganyan na ganyan ang takbo ng politika dito sa atin. At sana kilala nating mga botante etong mga ganitong klaseng politiko. Bottom line, wala namang inisip na maganda, makabuluhan para sa ating bayan, wala talaga silang malasakit, walang iniisip or naandyan sila hindi para sa serbisyo publiko, kundi para sa sarili nilang interes. Sana alam talaga yan ng mga kababayan natin. Ano ho? Senator Imee Marcos refuses to take sides between her family and the Dutertes. Siguro naman ako'y naniniwala pa rin doon sa kasabihan na blood is thicker than water. Ay kung ang sasama ng mga Duterte at masama din ang mga Marcos at ikaw ay Marcos, di ba you take sides on the Marcos? Pareho masama eh. Tapos ngayon, you love both of them. Ibig sabihin talagang niro-romanticize mo yung mga masasamang tao. Yun ba yun? Kasi pareho mong love.
Alright, why should I be required to make a choice? Mahal ko silang lahat. Ang ayoko, yung nakasisira ng aming pangalan. So ipagtatanggol ko. Yan ang bukang bibig ni Imee Marcos. Pangalan nila ang importante, wala nang iba. Ito ba'y hindi pa rin malinaw sa mga kababayan natin na posibleng nagmamaang-maangan lang at may pride pa rin? O sadyang uto-uto lang talaga kayo? Sadyang nagtatanga-tangahan lang ang mga kababayan natin? Good luck!